Ng mga barangay sa ano, barangay chairman sa Cebu. Kung sino yung naka-duty kagawad at merong nagreklamo ng VAWC, dapat siya yung mag-a-attend doon. Ngayon, siya yung mag-i-issue ng BPO as necessary. Paano? Siya yung mag-i-issue pero dapat may attestation doon sa Barangay Protection Order na si Kap ay wala ngayon at siya ay nasa convention, official business. So, yun po. So, yung VAWC desk officer natin, aware naman po dun sa ano, no? Dun sa, meron kasi itong form dito sa barangay, meron tong form. Okay, ano ba yung laman nito? Ordering the perpetrator to desist from committing acts of physical violence. Ang Barangay Protection Order, applicable lang po ito sa physical violence, ha? Hindi po applicable to sa psychological, sexual, or financial abuse. Sa physical lang po ito. Bakit sa physical lang? Kasi, siyempre sa level ng barangay, dapat yung visible na nakikita ng barangay officials kung ano ba yung totoong nangyari. Una dito, yung halimbawa, sinapak, of course, may plaka yan. O pupunta sa barangay, duguan yung babae. Alam natin kagad na may physical harm na nangyari. Pero kasi yung psychological, hindi natin pwedeng pasukan yan dahil kailangan kasi ng ano dito, ng certification pa ng mga psychiatrist or psychologist na talagang nagkaroon ng psychological violence. Yung sexual, of course, hindi din dahil dapat may mga medical test din na gagawin dito. And yun sa financial, of course, hindi din ito pwedeng sakupin ng barangay. So normally, ang BPO nyo nakapokus sa physical violence. Priority over all other proceedings. So, ibig sabihin, priority daw to. Sinabi ng batas na VAWC RA 9262, ito daw ay dapat pag merong pumunta sa barangay, pinaprioritize to. Bakit? Kasi ang intent nitong batas to, ibigay ng proteksyon yung mga biktima. So halimbawa, may nagrereklamong isa tungkol sa away o kaya sa magkakapitbahay, tapos may dumating na nagrereklamo ng VAWC, saglit muna kayo, <laughs> unahin muna natin saglit. Ito kasi priority to eh. Priority, so yun. Sabi ko nga sa inyo, special law, di ba kanina nakapula siya. Isa doon sa mga pictures niya, bakit siya tinawag na ano, kinukonsider na special law yung pagbibigay ng priority sa kanya pagka may mga nagrereklamo ng ganito. Must be issued on the date of filing within 24 hours upon ex parte determination of the basis must be served immediately to respondent. Of course, pag may pumunta sa inyo, dapat within 24 hours may issue tong BPO.
Okay. Hindi ito ano ha, hindi pwede dito yung papatawag mo yung lalaki tapos, oh, sabi nga kanina, sabi ko nga sa inyo kanina, itong VAWC ay special law. Bakit? Binasag nitong VAWC yung konsepto ng barangay conciliation. Binasag, tandaan nyo, binasag ng VAWC yung barangay conciliation na kung saan yung babae pupunta sa inyo. Magrereklamo po ako, sinaktan ako ng asawa ko, VAWC po sana ito. Hindi pa pwede, oh, diyan ka lang ha, patawag natin yung asawa mo. Tapos pagdating doon sa pagkakasunduin nyo, hindi uubra to. Hindi dapat to pinagkakasundo kasi ang intention ng batas ay proteksyonan yung biktima. Hindi patatawag yung lalaki, tapos pagkakasunduin sila. Kasi bakit? Pag uwi sa bahay niyan, uupakan na naman yan, sigurado. Sasabihin ng lalaki dyan, punta-punta ka pa sa barangay, ano nangyari sa'yo? Wala. Diba? Kaya hindi ini-encourage na o hindi sinasabi ng batas na magkaroon ng conciliation sa barangay, kundi bigyan ng protection yung babae. Ano yung protection na ibibigay sa kanya? Patigilin yung pang-aabuso. Kung halimbawa patuloy siyang sinasaktan, patigilin yun. O kaya kung meron siyang other relief na gustong mangyari, yun po, na kaya naman. Okay. So tandaan natin na special law, bakit? Ito yung isang features niya, sinira niya yung barangay conciliation concept. Ang konsepto ng barangay kasi alam naman po natin, dapat dito po sa barangay nagsasama-tama tayo ng harmoniously. Pinagkakasundo-sundo yung mga magkakapitbahay, di ba? So dapat kung yung mga maliliit na hindi pagkakaunawaan sa barangay dapat pinag-uusapan at <clears throat> pinagkakasunduan. So yun po ang konsepto ng barangay. Kaya dapat ano tayo, proud to be part of your barangay, di ba? Kasi kung walang barangay, maraming, maraming mga kasong i-elevate sa korte, which is ayaw ng korte. Bakit? Kasi yung mga kaso, masyadong mapupuno ng kaso ang korte. Malaki ang tulong ng barangay sa korte. Bakit? Yung mga kaso na napag-uusapan sa barangay, hindi na dinadala ng court, nababawasan yung court docket. Ibig sabihin, hindi napupuno ng mga dapat litisi,